Zile, zile, zile eu alerg, gal mile, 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 mile.
Alright, welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards T V fifty-one. Ah, ito po, good news po ito mga kababayan. Lalo-lalo na po doon po sa mga ah, mahilig magpakalat ng fake news. Ito pong mga ah, vloggers na mahilig magkalat, manira laban sa ating gobyerno. Good news ito para sa inyo. Dahil ito nga pong si Ace Barbers, mga kababayan, ay kakasuhan na po ito pong mga ah, vloggers na laging nagpapakalat ng mga fake news. Oh, palakpakan naman natin itong mga vloggers na nagpapakalat ng fake news, mga kababayan. Ah, congrats sa inyo. Uh, palakpakan natin yan. Ayan. Ito, panoorin po natin mga kababayan. Ito pong sinabi ni Congressman Ace Barbers.
Kong Ace Barbers, ha, itong mga vloggers po na mga nagpapakalat ng fake news patungkol sa kanya at sa ating gobyerno.
Naku po.
Ayan, di ba? Napakarami pong nagpapakalat ng fake news na yan at meron na pong uh, isang masasampulan.
Oh.
Ah, yung uh, Duterte T V na nagpakalat naman ng fake news patungkol kay Attorney Claire, pero si Mima Alicia pala yung tinutukoy ni Marcoleta.
Mm-hmm. Okay.
<laughs>
O yan. Alam niyo po mga kababayan, mga mahal na kapatid, ah, ito pong si, yung binabanggit niya po rito, ito po is yung Duterte T V, na kung saan nga po ay nagpakalat po ng fake news. At ang naging biktima niya pa mga kababayan ay ito pong si Attorney Claire Castro. O, na ito daw pong si Claire Castro mga kababayan ay siya ang tinutukoy ni Congressman Marcoleta, na kung saan nga po ay tinukoy po doon tungkol po sa uh, billboard na kung saan nga po itong si Congressman Marcoleta ay kasama niya ito pong si yung may-ari ng ating kaluluwa, <laughs> may-ari ng ating kaluluwa na si Quiboloy.
O yan, mga kababayan. Ito pong si Duterte T V, blinag niya ito. O. Ang nangyari, abay, nagulat si Attorney Claire Castro. Isamantalang wala naman siyang ginagawa o hindi niya naman ginawa na blinag niya itong si Congressman Marcoleta. O yung pala, ang gumawa nito ay si Alicia Comment. Siya po ang nag-vlog nito. Ano, blinag ko na po ito mga kababayan. Ah, nandyan, hanapin nyo lang po dyan sa mga video ko dyan. Na itong si Alicia Comment ang nag-vlog uh, dito kay Congressman Marcoleta. O yan po. Ang nangyari po ngayon kay Duterte T V, abay, nag-delete po ito ng kanyang YouTube channel. <laughs> Nag-delete siya ng YouTube channel niya mga kababayan dahil ididimanda siya ni Attorney Claire Castro. O. Tapos ngayon, nabalitaan natin, ito raw ay nagpalit na po ng pangalan. O. Ang hilig nyo kasing gumawa ng fake news eh. Pagkatapos, kung ba, ah, ririsbakan kayo, abay, magtatago kayo ngayon. O. Paano ba yan? O ito, ah, panoorin na po natin. Tuloy po natin itong kay Congressman Ace Barbers.
Good morning po and Happy New Year, Kong Ace. Good morning, sir.
Hi, good, good morning, uh, Ted. Good morning din, D J Chacha. Happy New
Ay, ito po palang video na ito mga kababayan ay ah, video po ito ni Mac Mac Pablo. Ay, hiniram lang po natin ito sa kanya. Ah, subscribe niyo po siya sa kanyang YouTube channel, ang Mac Mac Pablo.
Year, D J Chacha. Happy New Year and Merry Christmas sa inyong dalawa.
Oh, sala- salamat. Mukhang uh, ah, kahit na ho, uh, ano nga, holiday, eh, naghain ho kayo ng, uh, ng uh, na, na, naghain kayo ng, uh, nagbigay kayo ng statement at meron kayong gustong paimbestigahan. Ano ho bang pinag-uugatan nito?
Well, uh, alam mo, Ted, kasi si, matagal na pong uh, maraming dumudulog sa Kongreso uh, ng mga biktima nitong mga fake news, no? In fact, uh, last year, meron na po tayong resolution dyan sa, nandyan, kung di ako nagkakamali, ni-refer po yan sa Committee on uh, Public Information, na kung saan, eh, yung mga dumudulog po ng mga biktima ng fake news, eh, ano, nagtatanong sa Kongreso, ano ba yung kanilang uh, recourse? Ano ba yung kanilang pwedeng magawa, no? So, ang nire-refer lang namin sila sa aming legal, sinasabi namin that they can study yung Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. No? At nakita namin na walang humpay, no, itong uh, mga so-called uh, narco-vloggers at saka pogo vloggers na kung saan ay walang humpay yung kanilang paninira, no, dun sa dun sa mga tao, lalo na sa mga politiko, no, in the guise daw of freedom of expression and freedom of speech. Eh malinaw po sa desisyon ng ating Korte Suprema na kapag ikaw ay kumukutya o ikaw ay nagki-criticize sa isang public official, eh dapat po eh ito ay uh, hindi yung absolute, no? Ito ay uh, limitado lamang sa pag-criticize sa kanyang trabahong ginagawa. Pero kung personal na ang papasukin, halimbawa, inaakusahan na ikaw na ikaw, ikaw
O yan nga po mga kababayan. Ah, totoo po yan. Karamihan sa sinasabi po nitong mga vloggers na ito, ginagamit po nila yung ah, sinasabing sa batas sa nineteen eighty-seven Constitution, itong ah, malayang pamamahayag daw. Ayan po ang kanilang ginagamit. Itong ah, batas na ito. E ang problema sa mga vlogger na ito mga kababayan, abay below the belt na po ang kanilang pinagsasabi. E samantalang nakalagay po sa batas, eh, mayroon din pala itong limitasyon. Oh, ito po pala. Oh, hindi po alam kasi ng mga vloggers yan eh. Itong mga banat ng banat na mahilig manira, lalo na kung banata nila ang ating ah, gobyerno. Kung sirain nila ang Pangulo ng Pilipinas na si P B B M, kung mura-murahin nila ito, kung ano-anong ah, mga salita na mahirap tanggapin ang ibinabato sa presidente. Malayang pamamahayag daw, yan ang kanilang ginagamit. Oh. Freedom of speech, ayan ang kanilang katwiran. Freedom of expression, o yan ang kanilang katwiran. O ngayon, ito pala ang mayroon limitasyon. O kaya ngayon, itong si Congressman Ace Barbers, abay hindi na nakapagtimpi. Dahil ito pala, si Congressman Ace Barbers ay biktima, biktima rin siya ng mga fake news nitong mga vlogger na ito. Mga kababayan, tuloy natin.
isang rapist, ikaw ay isang drug lord, ikaw ay isang murderer, eh parang meron yung uh, borderline yung sinasabing uh, malicious intent na kung saan eh slanderous na po ang uh, tingin namin dyan. Kaya tingnan namin kung paano natin uh, amendahan yung ating batas tungkol sa Ted.
Mm-hmm.
Okay, ah sir, nauunawaan ko po where, where you're coming from, ha? Kasi nag, ako rin po nagmamasid doon nga magmula nung kayo mag-imbestiga, no, dito sa Quadcom. Ang
Akala ko po ang sasabihin ni Ted Failon eh. <laughs> Ako rin po kasi ay <laughs> nagbabalita ng fake news eh. Fake news din po kasi ito si Ted Failon, mga kababayan. <laughs> Kaya uh, gusto niya siguro linawin. O baka kasi siya ipatawag din. Alam niyo po mga kababayan, hindi lang po ito mga vloggers, pati po itong mga mainstream media na nagbabalita ng fake news ay ipapatawag ito. O dapat lang po para uh, matigil na itong mga fake news na ito.
daming, siguro alam niyo na, di ba? Ang daming kumalat na fake news, di ba? Dito sa, sa inyo mismo, opo, opo.
That's correct.
Ah, hindi lang kayo, hindi, hindi, hindi lang kayo, no?
Oo,
Marami. So, hindi maitatanggi, may talagang may hugot kayo dito.
Yes, yes, pero ako, inamin ko naman yan. Nung ako'y nag-deliver ng privilege speech na sinabi ko na ako ay isa biktima rin ako ng fake news, no?
Mm-mm.
Ah, ah, kailangan ko lang sabihin yan nang sa ganun, ma- malaman po ng ating mga kababayan na wala pa nang pinipili itong mga mga fake news.
Mm-mm.
Hindi guys, ang, pa, ang lagi kong palusot nitong mga vloggers na ito, na narco vloggers na ito, eh, sinasabi nila freedom of speech, freedom of express, expression.
Mm. Mm.
Eh, gaya nga sinasabi natin, hindi naman po absolute yan.
Totoo po yan.
Meron po hangganan at may limitasyon yan. Hindi naman pwedeng manirang puri ka na wala kang basihan.
Oh.
Ikakalat mo sa buong social media, di ba?
Tama.
Eh, ito kasi mga narco vloggers, eh, I'm sure you are familiar, na pag maraming engagement ito, maraming likes and shares ito, eh kumikita pa itong mga to. So kung maninirang puri sila, nagiging controversial yung kanilang mga post, eh kumikita pa itong mga ito. Kaya tuwa ito, nanggigigil ito kapag uh, ito ay uh, nagpapahayag ng mga fake news.
Opo, sige. So,
Ayan, totoo po yan. Ito po mga nagpapahayag ng fake news, ng mga vlogger, ituwan-tuwa pa po talaga. Naku, kung mapapanood nyo lang mga kababayan, ito mga vloggers na ito, tuwan-tuwa pa. Bakit? Tinatangkilik ng mga Pilipino yung kanilang mga uh, vlog. Pinapanood, ang daming uh, nakikipag-engage. O kaya gustong-gusto nila magpahayag, magbalita ng mga kasinungalingan. O kasi kumikita sila eh, for views. O, hindi po ba? Totoo po yan. Naku, kung makilala nyo po siguro yung mga fake news na mga vloggers na yan. Kapag ka nagbablog sila, tuwang-tuwa pa. O, masayang masaya sila.
Ah, ano po ang balak ho ninyo dito? Kailan kaya ito? At anong mga komite ang posible pong humawak sa pagdinig?
Well, uh, na, doon po sa resolution na inihain namin bago po mag-break ang uh, Kongreso sa Christmas break, eh, nirefer po itong resolution na ito sa tatlong committee po eh. Uh, Committee on Public Information, Committee on uh, Information Technology, at saka Committee on Public Order. Uh, dito yata nirefer ito ang uh, aming uh, resolution na ito. So, ang layunin nito ay hindi para pigilan yung mga pagpapahayag ng malayang pagpapahayag ng kahit sino. Wala akong problema dyan. Eh, kung criticize din lang po sila, eh, para lang po eh, dumami yung kanilang likes and shares and engagement para kumita sila, eh, medyo may something is wrong, di ba, sa aking palagay.
O, tama po.
So, dapat eh, masilip ng mabuti, magkaroon ng regulatory framework itong paggamit ng social media.
Mm-hmm. O, tama.
Kagaya niya, no, na sinasabi natin, uh, kung gagamit din lang kayo ng social media at para magpahayag kayo ng inyong uh, saloobin o opinion sa mga issue, ano ba?
Saloobin. Mm.
Iwasan niyo yung paninirang puri. Ang gawin niyo, magpahayag kayo ng condemnation doon sa pag-aggression ng China doon sa West Philippine Sea.
Mm, tama. O, yan.
Hindi yung inaaway mo yung kapwa Pilipino mo, awayin mo yung kalaban.
O, tama, yan. Ay, ito po, mga kababayan, totoo po yan. Ito po ang mga nagpapakalat ng fake news na to, na mga vlogger na ito. Wala po kayong maririnig na ang mga ito ay nagsalita laban sa ginagawang pangaras ng China sa mga Pilipinong mangingisda dyan sa West Philippine Sea. Bakit? Ang mga vloggers po na ito, mga pro-China. O, kasi ang pinagtatanggol nilang boss nila, mga pro-China. Okay, kaya wala po silang, wala po kayong maririnig na pagbatikos sa ginagawa ng China dyan sa West Philippine Sea. O, ganyan po mga yan, yung mga vloggers na yan. O, yung mga vloggers na yan, mga kababayan, na itong ah, ang binabanatan nila, ang kapwa nila mga Pilipino, pero pagdating sa usaping uh, West Philippine Sea, abay wala po kayong maririnig dyan. Wala. Wala, wala. Kahit, kahit kukunti man lang o mag-comment. Bakit? Eh, ang pinagtatanggol nila eh, pro-China eh. O kilala nyo po siguro yun kung sino yung pro-China na yan. Yan, narinig nyo po mga kababayan, ang sinabi po ni Congressman Ace Barbers. O kaya, oy, mga fake vloggers na mahilig magpakalat ng fake news, congrats na lang sa inyo.
Ayan, kakasuhan na kayo ni Congressman Ace Barbers. Okay, mga kababayan, hanggang sa muli, ito po ang Nards T V five one. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, uh, mag-subscribe po kayo at huwag kalimutan i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating pong mga reaction video dito lang po sa Nards T V five one.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka. Di may paliwanag ang sayang nadarama. Nagkakulay ang buhay.